Kamusta, mahal kong kababayan? Marangal tulad ninyo, ako'y Pilipino. Marami agad ang sa inyo'y nagtaas ng kilay, nagkurot ng noo. Waring baliw ang nagsasalita sa inyong harapan ngayon. Ngayon ay gabi ng parangal, gabi ng karangyaan, gabi ng kayabangan, gabi na kung saan ang balat na kayumanggi ay tinatapalan ng pulbo at ng kung ano-ano mga kolorete. Gumising ka! O mas mainam, humarap ka sa salamin. Kausapin mo ang iyong sarili. Ikaw nga ba ay isang tunay na Pilipino? O isang dayuhan sa sarili mong lupa? Sa tatak ng pananalita, ang pakiramdam ko'y pagkahabag sa iyo, sapagkat ika'y nananahan dito sa paraisong aking tinatapakan bilang isang dayuhan. Isang dayuhan na uhaw sa karunungan at kaalaman, na kung imumulat mo lamang sana ang iyong puso at isipan, ay iyong malalaman na ikaw pala ay sagad-sagad sa kayamanan. Ang sabi ng isa sa inyong mamayan, "Filipinos are worth dying for." Ngunit, nakakalungkot na kayo mismo ay namamatay ng walang katuturan. Walang karunungan, walang kayamanan kundi ginto. At piraso ng papel na kung tawagin ay pera. Pera na siyang umangkin sa dugo at laman ng mga na kung tititigan lamang sana na ang bansang Pilipinas ay umaapaw sa likas na kayamanan. Tama ang sinabi ng ina ng pambansang bayani na mas nanaisin ko pang maging bulag at tuluyang mamuhay sa kadiliman kaysa makita na nilalamon ng kanser ng lipunan. At ang kanser na ito pala ay tuluyan na kumalat at naging epidemya. Gumising ka, Pilipino! Waring nakapikit ka habang ang iyong sariling pagkatao ay nilalamon na naman unti-unti ng mga dayuhan. Kay sakit kong magsalita, kay talas ng aking dila. Sino makapagsasabi na ni katiting na dugo ng minamahal kong bayan ay wala ako? Ngunit minamahal ng puso at kaluluwa ko ang bayang Pilipinas na may talino ng mga tao. Kay ganda ng busis na kayumanggi. Ang araw na naghahari at ang hangin na humahampas sa ating Mga labi. Oo, Koreano ako na umiibig sa inyong bayan. Bakit hindi ninyo maimulat ang inyong mga mata? Nang sa gayon, makita ninyo ang tunay na kahulugan ng kasarinlang sa inyo'y pinamana. Meron kayong sariling wika na alam ng lahat. Matatag na wikang pambansa! Matatag na pagka-Pilipino! Ngunit, salat sa hinihingi itong atensyon at relasyon. Isa lamang muli ang katanungan ko sa inyo. Ano ang problema sa iyo, Pilipino? Ano sabihin ko? Nang ang mga susunod na henerasyon ay muling maitaguyod at maiahon ang maharlikang lahi ng Pilipino. Bukas, liwanag ng sikat ng araw ay muling sisikat. Nawa na madaanan nito ang mga mata ninyo nagbubulag-bulagan. Salamat. Salamat, mga minamahal kong Pilipino. Ngayon, alam ko na sa aking dugo nananalaytay ang dugong Koreano. Ngunit alam ko rin na ang aking puso ay tumitibok bilang isang Pilipino.
Clavo.